Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umalma ang TV host actress na si Maine Mendoza matapos madawit ang pangalan ng kanyang asawa na si Quezon City First District Representative Arjo Atayde sa isyu ng umano'y pangingikil kaugnay ng flood control projects ng DPWH. Kasunod ito ng pagbubunyag ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa ginanap na Senate Blue Ribbon Committee inquiry noong September 8, 2025, kung saan kabilang ang pangalan ni Arjo sa listahan ng mga mambabatas na di umano'y tumanggap ng porsyento mula sa mga proyekto. Mariing itinanggi ni Arjo ang akusasyon at iginiit na hindi siya kailanman nakinabang sa anumang kontrata. Aniya: "I categorically deny the allegation that I benefited from any contractor. Hindi totoo ang mga akusasyon na ito. I have never used my position for personal gain, and I never will." Kasunod nito, naglabas din ng pahayag si Maine sa X, kung saan tinawag niyang baseless allegations ang mga paratang. Nanindigan ng aktres na mulat sapul ay tapat na nagsisilbi ang kanyang mister at hindi raw siya papayag na masira ang pangalan nito dahil sa maling akusasyon. Aniya: "Teka lang muna, those are baseless allegations. Please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me and our family until facts come out. I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama. He has been doing his best to serve the people of his district in Quezon City since the beginning." Dagdag pa ni Maine, umaasa siya na ang tunay na may sala ang papanagutin at ang mga inosente ay hindi madadamay. Tanong, ang matatag na suporta ba ni Maine kay Arjo ay makakatulong para linisin ang pangalan ng mambabatas? O mas lalo lamang nitong paiigtingin ang kontrobersya?